Hello, hello mga katigang. Ito yung routine ng buhay ko. Maalala ko yung ano, <laughs> yung palaging sinasabi nung ano nung, nung kasama ko sa trabaho, kaibigan ko, sabi niya, pag nagsabi, nagpag nagsabi ka ng ang mahal naman yan. <laughs> Pagsasabi mo ganon, ang isasagot niya ay ganito. Eh di, ngalngalem ta kwartam. <laughs> Sa Ilocano yun, ngalngalem ta kwartam. Sa Tagalog naman yon, sasabihin niya, adi nguyain mo yung pera mo. <laughs> Iba naman yung ano, yung version ko. Kasi ang version ko naman, sasabihin ko, hanggat hindi pa nagsasabi ng ano ng doktor na hindi mo kainin yan, kainin mo lahat. Kasi pagdating ng araw na sinabi ng doktor na huwag kang kakain ng ganito, huwag kang kakain ng ganyan, kahit gustuhin mo, wala na. Kahit uh, may pambili ka pa, wala na, hindi ka nakakain. Kaya hanggat hindi nagsasabi yung doktor ng hindi, sige, kain. Yun naman ang ano ko, yun ang <laughs> version ko. <laughs> Kaya ngayon, eh, pinagluto ko na naman ng steak ang aking anak. Yun ang ano, yun ang routine ng aking buhay. Ito yung ano, yung yung kanin niya. Ah, hash brown, uh, garlic bread. Ito yung gulay niya. Linagyan ko ng ng egg para sa ganon, malin lang siya. <laughs> At saka, ito yung prutas niya. Dalawang klaseng grapes, yung stro- uh, strawberry at saka itong cherry. Ang iinumin niya ay dalawa. Ewan ko kung anong gusto niya. Basta mamili na lang siya. Okidoki mga katigang. <laughs> Tawagin na natin. <laughs> Naalala ko lang kasi yung palaging sinasabi yung kaibigan ko. Di ngalngalem ta kwartam. <laughs> Okidoki, bye-bye mga katigang.